Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay color green and color gray. Ang mga masuswerteng numero, number four, number ten, number twenty-six. Ang kahulugan, ang green at gray ay nagbibigay ng lakas para sa mabilisang desisyon at pagpipigil sa sarili. Ngayong araw, makabubuti ang balanse sa pagitan ng tapang at pag-iingat. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang tagumpay ay nasa mga sandaling hindi mo inaasahan. Taurus, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay color green and color white. Ang mga masuswerteng numero, number seven, number thirteen, number twenty-two. Ang kahulugan, ang green at white ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at panibagong simula. Ngayon ay magandang pagkakataon upang magpatawad at magbukas ng bagong pahina sa isang relasyon. Ang mga numerong ito ay paalala na may kagalingan sa puso at kababaang loob. Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay color yellow and color blue. Ang mga masuswerteng numero, number thirty-five, number twelve, number twenty-four. Ang kahulugan, ang yellow at blue ay sumasagisag ng talino at inspirasyon. Gamitin ang araw na ito upang magplano ng mga bagay na matagal mo nang iniisip. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng kasiglahan ng isip at lakas ng loob sa pagtahak sa bagong daan. Cancer, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay color silver and color pink. Ang mga masuswerteng numero, number twenty, number fourteen, number twenty-seven. Ang kahulugan, ang silver at pink ay nagpapalakas ng emosyonal na koneksyon at pagkalinga. Ngayon ay angkop na araw para sa pag-aalaga sa pamilya at pakikipag-ugnayan sa mga mahal mo sa buhay. Ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng kapayapaan at pagkakaunawaan.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Pisces. Mga masuswerteng kulay, ay color orange and color white. Ang mga masuswerteng numero, number six, number eleven, number twenty-nine. Ang kahulugan, ang orange at white ay nagsasama ng sigla at kalinawan ng isip. Panahon na upang ipahayag ang iyong mga ideya sa paraang makakaakit ng suporta mula sa iba. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na may biyayang darating, kung ikaw ay magiging totoo sa iyong hangarin. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Aries. Mga masuswerteng kulay, ay color beige and color blue. Ang mga masuswerteng numero, number thirty-one, number seventeen, number twenty. Ang kahulugan, ang beige at blue ay nagpapakita ng kalmadong lakas at matalinong pagdedesisyon. Gamitin ang araw na ito upang mag-focus sa gawain. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pag-usbong ng mga bagong posibilidad mula sa simpleng hakbang. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Gemini. Mga masuswerteng kulay, ay color pink and color green. Ang mga masuswerteng numero, number three, number sixteen, number twenty-five. Ang kahulugan, ang pink at green ay nagbibigay ng kasiglahan, at panibagong pag-asa sa pakikipagkapwa. Ang mga numero ngayon ay patunay na sa kabutihan ng pakikitungo sa iba, darating ang mga hindi inaasahang gantimpala. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Virgo. Mga masuswerteng kulay, ay color black and color silver. Ang mga masuswerteng numero, number nine, number eighteen, number thirty. Ang kahulugan, ang black at silver ay nagpapakita ng kapangyarihan ng katahimikan, at lalim ng pag-iisip. Ang araw na ito ay mainam upang magmuni-muni, at kumilos ng hindi nagpapapansin. Ang mga numerong ito ay gabay patungo sa paglago ng sarili, sa likod ng mga aninong hindi alam ng iba. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Taurus. Mga masuswerteng kulay, ay color purple and color white. Ang mga masuswerteng numero, number eight, number nineteen, number twenty-one. Ang kahulugan, ang purple at white ay sumisimbolo ng pangarap at kaliwanagan. Ngayon ay isang araw ng malalim na inspirasyon, at espiritual na pag-unlad.
Ang mga numerong ito ay nagpapakita ng swerte sa mga layuning may kinalaman sa paniniwala at paglalakbay. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay color brown and color navy blue. Ang mga masuswerteng numero, number seven, number ten, number twenty-eight. Ang kahulugan, ang brown at navy blue ay nagpapahiwatig ng integridad at kaseryosohan sa bawat hakbang. Panahon ngayon upang ituon ang sarili sa mahahalagang responsibilidad. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng progreso sa tahimik ngunit matatag na paraan. Aquarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay color light green and color gray. Ang mga masuswerteng numero, number five, number fifteen, number twenty-three. Ang kahulugan, ang light green at gray ay nagsasama ng kabaguhan at katatagan. Ang araw na ito ay nagbibigay daan para sa pagbabago, habang nananatili sa ligtas na landas. Ang mga numerong ito ay nagtuturo ng ginhawa mula sa maayos na pagpaplano. Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay color teal and color gold. Ang mga masuswerteng numero, number twenty-nine, number twelve, number twenty-four. Ang kahulugan, ang teal at gold ay sumasagisag ng kagalingan at panloob na yaman. Ngayon ay angkop na araw upang kilalanin ang iyong sariling halaga. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng swerte sa mga gawaing nagpapalago sa personal mong tiwala at lakas ng loob.